Mic test, sound check. So ayan mga idol, ano, ayan yung ating microphone. So ipapakita naman natin ngayon itong ating uh, pangalawang amplifier. So tanggalan muna natin ng speaker itong ating uh, Sakura seventy.
Gamit tayo ng mixer at saka dalawang amplifier. So pag gumagamit tayo ng mixer mga idol, uh, mas okay talaga siya lalo pag sa sound natin gagamitin. Pero pag ginamit natin sa video, okay, mayroong mixer na kulang sa echo o kulang tayo sa volume ng ating microphone. So ito ipapakita natin kung uh, pwede ba tayo mag mic input sa ating amplifier kahit may mixer tayong ginagamit. So ito mga idol, ano, uh, ito lang gagawin nating connection para kung dalawa o tatlo mga ating amplifier na ginagamit, uh, magkakaroon pa rin siya ng uh, signal ng microphone itong uh, mga amplifiers natin. Ang gagawin lang natin connection dito mga idol ay mula sa ating mixer, ayan, main out lang papunta sa input ng ating uh, unang amplifier. So magla-line out lang tayo o magsa-sub out sa bawat amplifiers natin para kung sakali na dito tayo ng mic input sa una nating amplifier, yung sunod nating amplifier o yung pangatlo nating amplifier, magkakaroon pa rin siya ng uh, microphone signal kasi uh, una nating amplifier dito tayo ng mic input sa pamamagitan ng line out, no, papunta rito sa input ng isa pang amplifier. So kung tatlo man, pwede tayo mag sub out papunta ulit sa isa nating amplifier. So magkaroon sila ng uh, microphone signal bawat amplifiers natin. Hindi katulad na gumagamit tayo ng splitter na pag ginamit natin yung tatlong out ng ating mixer na yan, ayan, katulad niyan. So pag nag-mic input tayo sa isang amplifier, isang amplifier lang natin ang mayroong uh, source ng uh, microphone. Hindi katulad ng line out na lahat ng ating amplifier magkakaroon siya ng microphone uh, signal. So ipapakita natin mga idol, ano, ito lang ang gagawin natin. So ito na mga idol, ano, nag, ayan, main output tayo dito, P L six point three five sa ating mixer. Ang pinakadulo naman itong ating uh, connection mula dun sa ating mixer, dito lang sa input, no, ng ating uh, unang amplifier. Ayan. So meron siyang line out, ano, magla-line out tayo dito ng R C A jack din. Ayan, R C A jack line out. Ayan. Tapos ang dulo nitong ating line out papunta rito sa input ng isa pa nating amplifier. So dalawang amplifier natin ang ginamit dyan. Ayan. So kung may tatlo tayong ginagamit, pwede tayong mag-sub out dito papunta pa sa isa nating amplifier. Pero ang ginamit lang natin dito ay dalawa. So ipapakita natin ngayon na itong dalawa nating amplifier, magkakaroon siya ng mic uh, signal. Dito tayo mag uh, input sa ating unang amplifier.
So ito na mga idol, nag-mic input na tayo dito sa ating unang amplifier, ano. So i-check natin ito. Uh, lagyan natin ng speaker. Isang speaker lang gagamitin natin dito. Pailipat-lipat lang natin sa bawat amplifier para makita natin na mayroong siyang uh, mic signal. So ito na mga idol, ano, naglagay na tayo ng speaker dito sa terminal ng una nating amplifier. So dito tayo naglink, ano, sa una nating amplifier papunta pa sa pangalawa nating amplifier. So i-check natin yung ating uh, microphone. Ito muna yung mayroong speaker, ano, yung pangalawa wala, para makita natin kung may signal ng microphone ng bawat amplifier. So mga idol, ano, pag gumagamit tayo ng line out, uh, dapat kung saan tayo naka-line, naka-volume yung ating uh, mic. Kasi pag hindi ito naka-volume, hindi gagana din tong ating na naka-connection dito. So itong ating microphone, ayan, so mag-volume tayo, ano.
Hello, sound check, mic test, check, mic test, check, mic test, sound check. So ayan mga idol, ano, ayan yung ating microphone. So ipapakita naman natin ngayon itong ating uh, pangalawang amplifier. So tanggalan muna natin ng speaker itong ating uh, Sakura seven three five.
So ito mga idol, ano, ilipat natin sa ating uh, G X seven ang ating speaker. So itong ating seven three five wala na siyang uh, speaker, ano, para pakita natin na uh, kasama ito ating pangalawang amplifier na mayroong signal ng ating uh, microphone. So dapat mga idol, itong ating pangalawang amplifier naka-volume to, para pag nag-volume tayo mamaya dito sa ating ngayon, katulad niyan, papasok na yung uh, microphone signal natin.
Hello, hello, sound check, mic testing, one, two, testing, testing. So ayan mga idol, ano, uh, nasa sa pangalawang amplifier natin ngayon yung uh, speaker natin. So ibig sabihin yung dalawang amplifier natin ay mayroong uh, source ng ating microphone. So, so pwede natin magagamit yung ating amplifier kahit may mixer tayong ginagamit, ano, na para gumanda yung ating mic.
Uh, kahit tatlo man yan na amplifier ang gagamitin natin, okay lang basta naka-line out ang connection natin. So pag nilagyan na natin to ng mga speaker, no, ang ating mga amplifier, gagana na yan. Basta importante naka-volume itong ating una, naka-volume din itong ating pangalawa para magkaroon ng uh, sound yung ating bawat amplifier. So yun lang pinagkaiba pag gumagamit tayo ng uh, splitter. Ito naman, pag ginamit natin sa line out, ito ang magiging resulta niya.